Okay po, ito po ay isang pakiusap as a PWD officer, as a PWD member, and as a persons with disability. So ako po ay nakikiusap at nakinikluhod sa inyo na kung meron naman kayong kamag-anak na so hindi pa naman confirmed at kung may suspecha kayo na merong mental health problem, kahit ayaw, eh hindi nyo dapat susukuan. Kasi kung may mga taong hindi sumusuko sa kanila, ibang tao na yun, eh mas lalo na sa inyo. At saka ho, pag nakaperwisyo ng ibang tao yan, eh kayo po ang sisisihin, kayo po ang tatanungin ng barangay, kayo rin po ang tatanungin ng CSWD at MSWDO. Kayo po ang tatanungin ng mga yan at mas lalong kayo ang tatanungin ni Secretary Rex Gatchalian kung bakit pinabayaan nyo yung, alam nyo, baka may psychosocial or mental disability or may anxiety na pinababayaan nyo lang kasi ang katwiran nyo, may mental problem sila, may mental health problem. Hindi nyo nga dapat pinababayaan yan. Kahit sabihin nyo matigas ang ulo niyan, hindi nyo dapat yan pinababayaan. Dapat yan minomonitor nyo, inaano nyo, kasi baka makaperwisyo yan eh. At saka dapat aware yung mga tao na ganun siya para kung sakasakaling mapadpad sa lugar nila o mapadpad sa bahay nila, pwede nilang ibalik sa inyo at doon nyo kunin kung sakasakali. Hindi ho yan yung naninira kayo. Hindi ho porket sinabi na may problema sa ganyan, eh naninira na ho. Mahirap po kasing itago yan. Kasi ho, as PWD officers, obligado po kami na tumulong sa kanila kung sakasakali, kahit ho hindi pa confirm, kahit wala pa silang ID, tinutulungan, obligado pa rin po kaming tulungan, pero sana masuportahan sana sila ng pamilya. At hindi lang ho sila, kung meron ho kayong member na may mga comorbidities o may mga sakit, sana naman ho tulungan nyo. Hindi ho yung titiisin na lang nila yung sakit nila and then kapag ka pumanaw sila o wala na sila, tsaka lang kayo magkukumahog na tulungan sila. You know, habang buhay pa ho yung tao, tulungan natin. Kasi naiiwasan naman ho yung sakit. At kung sinasamahan nyo man yung mga kamag-anak nyo, huwag nyo tingnan na burden yon. Kaya nga, iba, hindi nyo rin ho masabi. Kaya huwag ho kayong mag-judge kasi iba't iba ho ang treatment ng mga PWD sa bahay.
Yung iba, tinatawanan lang eh. Hinihingan pa ng ulam, pambili ng ulam, niloloko pa. So, yun lang ho yung aking plea, no, na sana wag pabayaan yung mga PWDs na may sakit, may PWD din, may sakit pa, tapos yung mga may suspected anxiety, psychosocial, and mental problems, wag ho sanang pabayaan. So, yun lang pa.